Madam Miriam, marami hong itinatawag sa inyong pangalan. I'm sure you're aware of this. Sa text, sa internet, sa email, Loka-Loka, Rambo, maraming marami ho, ano? Paano ho ninyo nahaharap ang lahat ng ganitong klaseng pagbabato sa inyong reputasyon at sa inyong pagkatao?
Ay di ibig lang sabihin na nangangamba sila talaga sa akin dahil maski ganyang kandidata ako, kung wala akong kwentang tao, maski anong gagawin ko, maski anong sasabihin ko, ibaliwala nila ako at hindi nila ako papansinin. Pero nakita mo na para makakuha lang ng publicity, meron dyan na gustong-gusto na kalabanin ako pilit maski hindi ko sila pinapansin, at meron dyan na talagang dedikado sila sa paninira lamang sa akin. Parang ang kanilang behavior ay sa psychiatry, nagiging obsessive-compulsive na. Yan kasama lahat sa politika. Sabi nga ng isang kilalang bantog na politiko, kung ayaw mo ng mainit, di lumabas ka ng kusina. Pinag-iinitan ako ngayon, di ibig sabihin siguro, baka makakabunga ako ng masarap na putahe sa kusina.
<laughs> Anyway, ma'am, ano po ang inyong mensahe sa gobyernong Arroyo at this point?
We are all pledged to preserve and protect our democracy. And men throughout the ages of acknowledged wisdom have always said, vigilance is the price of liberty. Democracy is not lost overnight. Democracy is diminished little by little in various subtle and insidious ways until eventually the citizen wakes up and there is no more democracy but instead a dictatorship or a fascistic state. That is why it is the duty of persons like me who went to the state university and were therefore educated in the law by virtue of taxpayers' money to stand firm whenever there is an assault on our democratic institutions and our democratic procedures. Itong aking ginagawa ay hindi para lang sa akin. Para ito sa mga maliliit na tao, sa maralita, sa mga dukha na walang boses, walang tinig, hindi man lang makapagtanggol ng sarili nila. Kung makayanan ng administrasyon na magpahuli ng walang warrant of arrest sa mga importanteng tao, kamukha ng senador, ano pa kaya ang pangkaraniwan na mamamayan, ang ultimong squatter o ang ultimong mahirap na tao? Kaya ang panindigan natin, hindi lang para sa mga sarili o sa mga katawan natin, para ito sa ating demokrasya sa gobyerno at para sa mga mahihirap na tao.
Marami pong salamat sa inyo, Senadora Miriam Santiago, live mula po dito sa studios natin sa ABS-CBN. Thank you very much, ma'am.
You're welcome.